Hello, what's up guys? Sa wakas, umaraw na. We, it's a prank pala. Gusto daw ng mga bata ng masarap na ulam na may sabaw. Kaya magtitinola kami ngayong araw. Bumili na ako ng manok sa may talipapa. This time, karning manok lang ang aking binili. Mayroon naman kasing dahon ng malunggay at bunga ang papaya dito sa aming likod bahay. Ito ang kagandahan kapag meron kang lupang napapagtaniman. Ang ibang pangrekado ay hindi mo na kailangang bilhin. Bagkos, doon na lang sa taniman, doon mo pipitasin. At masisiguro mo, mas sustansya at sariwa ang mga ito. Kinuha ko na ang balde na nakapatong sa aking Honda Vios. Ang balde na lalagyan ng papaya at malunggay. Kukuha lang ako ng pansahog, pero napatingin ako sa mga manok. Aba, aba, Jefferson, maghunos tili ka. Alaga mo yan, hindi pwedeng isahog sa pang-ulam yan. Nakabili ka na ng karne kanina, di ba? Malapit sa aking kinatatayuan ang puno ng papaya na may bunga, pero nag-iisa. Nagpapahiwatig bakit hanggang ngayon ay single ka pa. Hinog na ito kaya pinitas ko na. Nag-ikot-ikot pa ako sa taniman. Nadaanan ko ang aking ginagawang plano para sa taniman naman ng pepino. Ang dami kong plano, no? Plano na nga din kitang mahalin. Kaso kapag nalaman ni misis, sigurado ako ay sasakalin. Yan, lumapit ako sa ibang puno ng papaya. Pero aba, aba, iisa din ang bunga. Pinagmumukha sa'yo na mag-isa ka lang talaga. At gusto ulit itanong sa'yo na bakit hanggang ngayon ay single ka pa din talaga. Kinuha ko na ang papayang pangsahog sa tinola. Nag-ikot-ikot pa ako. Napansin ko din medyo namumunga na ang mais at okra. Konting panahon na lang at makakaani na. At makakabenta pa. Pambawi sa mga ginastos, pambili ng mga abono, insecticide at kung ano-ano pa. Pumitas na din ako ng malunggay para mailito na. O paano, hanggang dito na lang muna. Salamat sa walang sawang panonood ng aking video. Salamat guys! At bago ko makalimutan, shout out nga pala sa aking kaibigan, kabarkada at kababata, ang T J Monterde ng Orani Bataan. Este, T J Platero pala. T J Platero, isa ka ng ganap na artista. Shout out sa'yo, kaibigan.